Sa liblib na baryo sa San Remigio, Antique, may isang lumang paaralan na matagal nang isinara. Ayon sa mga matatanda, may silid doon na hindi kailanman binuksan, ang silid na walang numero. Tahimik ang buong lugar, pero tuwing alas diyes ng gabi, may naririnig daw na mga yabag mula sa loob. Marami na ang nagtanong. Pero wala raw dapat magbukas ng pinto. Si Liza, isang bagong guro sa San Remigio, ang na-assign mag-inventory ng lumang gamit sa paaralan. Matapang siya, pero may kutob na bumabagabag sa kanya simula pa lang ng gabi. Nang mapansin niya ang isang pinto na walang label, napahinto siya. Kinilabutan siya nang maramdaman ang malamig na hangin mula sa ilalim ng pintuan. Habang lumalapit si Liza, biglang gumalaw ang doorknob. Walang hangin. Walang tao. Napaatras siya pero nilakasan ang loob. Kinuha niya ang susi mula sa bulsa, pero hindi niya alam kung anong pinto ang binubuksan niya. Sa sandaling iyon, tila may bumulong sa tenga niya, "Huwag mong gawin." Binuksan niya ang pinto. Mabagal. Mahaba ang tunog ng kalawangin nitong bisagra. Sa loob, puro lumang mesa at upuan. Pero ang kakaiba, may isa pang pinto sa loob, mas maliit, parang hindi para sa tao. Nakatayo ito sa sulok, walang hawakan. Sa ibabaw nito, may lumang papel, silid ng mga nawala. Biglang napundi ang ilaw. Nagdilim. Nang muling bumukas ang ilaw, wala na si Liza sa gitna ng silid, nasa harap na siya ng maliit na pinto. Hindi niya maalala kung paano siya lumapit. Napansin niyang basang-basa ang kanyang sapatos. Pero tuyo ang sahig. Sa gilid ng mata niya may aninong dumaan. Biglang napundi ang ilaw. Nagdilim. Tumalikod si Liza para umalis, pero hindi na niya makita ang pinto palabas. Ang silid ay tila lumawak. Ang mga lamesa ay hindi na nasa dati nilang posisyon. Lahat ay parang nakatingin sa kanya. Isang bangko ang biglang gumalaw ng mag-isa. Tumakbo siya papunta sa gitna, pero may narinig siyang iyak ng bata. "Ma'am, tulungan mo ako," mahina ngunit malinaw. Nanggaling sa loob ng maliit na pinto. Lumapit si Liza, nanginginig. Sinubukan niyang buksan ito gamit ang kamay. Hindi kaya. Naghahanap siya ng bagay na pwedeng ipambukas, nang may bumagsak na lumang krayola sa kanyang paanan. Ang krayola ay pula, at may nakasulat sa gilid nito, si Mateo. Nagtaka si Liza, walang Mateo sa listahan ng dating estudyante.
Biglang tumunog ang bell ng paaralan tatlong beses. Pero wala namang klase. Paglingon niya sa orasan, alas diyes pa rin. Hindi umaandar ang oras. Muling lumingon si Liza sa maliit na pinto. Bukas na ito, dahan-dahang bumukas, kahit hindi niya ginagalaw. Mula sa dilim sa loob nito, may lumabas na maliit na kamay, tila kamay ng bata. Ngunit ang kuko nito ay mahaba, maitim, at may bahid ng dugo. Biglang nagsara ang ilaw. Sigaw ang huling narinig. Nang bumukas ang ilaw, wala na si Liza. Isinara ng mga opisyal ang paaralan muli, at sinabing hindi siya pumasok. Ngunit sa C C A, may huling frame si Liza, nakatingin sa kamera, nakangiti. Habang hawak ang Crayola. Mula noon, gabi-gabi, may bumubulong sa gwardiya, "Ako si Mateo, paturo naman po." May mga kwarto sa buhay na mas mabuting hindi balikan. Dahil minsan, ang pinaka nakakatakot ay ang alaala mong ikaw pala ang may susi.